Hello, hello, hello guys! Ako po si Leya, isang O F W na malapit na mag for good. Charot! Welcome po sa ating YouTube channel, Leya's Vlog! Hello guys! Ito nga po, andito tayo sa Taoyuan Airport. Nagkaroon po ng emergency leave dahil na meron kaming problema, uh, pinagdadaan ng pamilya. Kaya eto, andito naman ako ngayon sa Pilipinas. Ayan nga po, biglaan po yung pag-uwi ko at nandito na ako sa Ninoy International Airport. Ito muna yung journey ng pagbibitbit sa aking mga bagahe. Sobrang bigat. So ayan na nga, nag-iintay ako sa aking flight. At ang aking airline ay AirAsia. So waiting na lang po ng check-in. Habang nag-iintay, nag-video-video muna ako dito sa Taoyuan Airport. At dahil medyo maaga pa nga yan, wala pang bukas, hindi pa nagbubukas ang check-in counter. So, ginawa ko, nag-video-video muna ako. Ang dahilan po ng pag-uwi ko ng emergency leave ay nagkasakit po ang aking nanay at pagdating ko po ay halos nag fifty fifty po ang aking ina. So, ito yung isang malungkot na bakasyon. Hindi ko inaasahan na magbabakasyon ako ng biglaan dahil ayaw ko pa nga rin umuwi sana dahil gusto ko kung uuwi man ako is yung for good na, magbi-business na ako, may sapat na ipon. Pero dahil nagkaroon nga ng emergency sa nanay ko, hindi naman natin maiiwasan na umuwi ng biglaan. At ayan nga, napakasakit, napakahirap sa sitwasyon ko nating mga bilang O F W, yung mga ganitong pagkakataon na hindi natin inaasahan. Uh, sabihin man natin na nagpunta tayo dito sa abroad para magtrabaho, para sa pamilya, pero may mga pagkakataon talaga na ganito, sitwasyon na ganito, na talagang kailangan nating umuwi, lalo pat ang ang nakasalalay ay buhay din ng iyong mahal sa buhay. Oo man, oo nga't hindi, hindi lahat ng emergency ay kailangang umuwi, pero sa akin, ang katwiran ko, kung kaya kong makauwi at pinayagan ako ng mga amo, ay gagawin ko. Kahit pa mawalan din ako ng trabaho, yun ay talagang gagawin ko. Pero dahil mababait nga ang mga amo ko, nabigyan ulit ako ng pagkakataon para makauwi at makapiling ko ang aking ina, ang aking pamilya, ang aking anak. Kaya umuwi po ako ng biglaan sa Pilipinas. Kahit napakahirap ng sitwasyon na iniwan ko sa trabaho ko, uh, nagulo na naman yung mga schedule nila nang dahil sa emergency leave ko. So, ayun, uh, hindi ko din naman to kagustuhan, pero ayun na nga, nagawa ko, ginawa ko, at nangyari na dahil kahit saan, kahit anong sitwasyon naman na pag ganito na nanalagay sa alanganin ang buhay ng nanay mo, ama mo, kapamilya mo, ay talagang mapapauwi ka ng biglaan kahit hindi mo gustuhin. Ayan na nga, nasa loob na po ako ng eroplano, nag-aantay na lang po na mag-take off.
The safety demonstration of this aircraft. The comfort of flight to us, please keep your seatbelt fastened at all times.
So, ilang oras ang lipad ng aming eroplano bago makarating sa Ninoy Airport. Waiting na lang po ako para sa take off niyan at darating din sa Ninoy Airport. Ayan na nga po. Ah, sobrang, syempre, nung sakay na ako dyan sa eroplano guys, sobrang masaya ako na may halong lungkot na halos parang naiiyak-iyak din ako kasi yung dadatnan ko is hindi, hindi ko, parang hindi mo talaga magagawang maging masaya kasi hindi naman sa magpakasaya yung, I mean, malungkot ka kasi ang dadatnan mo is, ang nanay mo is yung ganong sitwasyon na Ang gusto mo makasama pa na ng mahaba, mahaba pang panahon. Kaya napabigla ang uwi mo, napabigla ang uwi natin. Kaya talagang napakahirap dahil ito yung bakasyon na hindi natin inaasahan na, na uuwi tayo ng hindi, hindi makapagsasaya, hindi makakagala, hindi makakapag-outing, wala man lang mapuntahan, yung mga ganun ba. Dahil syempre kapag bakasyon ng mga O F W, syempre minsan lang makauwi sa pamilya, minsan lang makauwi sa mahal sa buhay, sa Pilipinas. Kasiyahan na agad yun. Syempre, ang iniisip natin, maging masaya tayo, magsaya tayo, mag-enjoy. Pero iba sa sitwasyon ko ngayon dahil umuwi ako na buong araw. Simula ng pag-uwi ko, pagdating ko ng Pilipinas, talagang inalagaan ko nanay ko twenty-four seven, twenty-four seven, ospital o bahay. Tapos na-readmit ulit siya. So, nakakalungkot kasi pagdating na pagdating ko, talagang nag fifty fifty yung nanay ko. Hindi ko inaasahan na ganun. Ayan. Nangati pa yung tenga ko dyan guys. Sobra, buti na lang may baon akong cotton buds. Kasi kailangan sundutin talaga yan pag nangati guys. Pag hindi mo nasundot, sobrang mangangati pa talaga. Ayan nga, nakadalawa akong beses na pagsundot. Ang sarap naman ng feeling pag nasundot guys. Pero yung masakit, yung makati sa loob, talagang kailangan abutin mo. Masundot mo. At hindi pa nga tinigilan. Ayan na, ayan na. Sundot pa more. O, diba? Pero wala naman tutuloy yan guys. Hindi naman madumi. Makati lang sobra, as in nangangati. Napakaganda ng tanawin guys sa labas ng eroplano. Yung mga ulap, napakatahimik.
Alam mo yung iniisip mo habang papalapit ka na sa Pilipinas, padating ka na, pababa na yung eroplano, napakasaya as in. Saya, lungkot, kung ano-anong pumapasok sa isip, syempre. Kasi nga sa sitwasyon ng nanay na iniisip mo, iniisip ko, napakahirap. Tapos may naiwan akong trabaho na, na, na nakakahiya dahil nga nagkanda gulo-gulo na naman yung ano namin, mga schedule nga. So, bigla ang pag-uwi ko is may dahilan naman guys. Kaya nagpapasalamat din ako talaga sa, sa mga manager ko, sa bisor, sa amo namin, sa employer, na binigyan pa rin ako ng pagkakataon na makauwi kahit na kulang-kulang kami sa tao, biglaan ang pagsasabi ko, pero pinayagan pa rin nila ako. Malaki talagang pasasalamat ko sa kanila, sobra, sa lahat ng mga naging amo ko. Dito talaga yung isa sa masasabi kong the best dahil nga nauunawaan nila yung sitwasyon na ganito at madali nila akong pinayagan na makauwi, makasama man lang ang pamilya ko, lalong-lalo na ang nanay ko. Makita ko ang nanay ko. Akala ko nga yun na yung huli naming ano, pagkikita ng nanay ko. Salamat naman po sa Panginoon na medyo okay-okay na siya. Pero hindi pa rin po natin masasabi dahil alam natin na ang buhay ay hiram lang natin sa Panginoon. Alam natin na may hangganan tayong lahat dito sa mundo. Pero ang pinapanalangin lang po namin, pinapanalangin ko, ay makasama pa namin ng mahabang panahon ang nanay ko. Kahit na siya ay bedridden, aalagaan pa rin po namin siya. Aalagaan ko siya hanggang sa huling hininga niya. Gusto ko, andun pa rin ako sa tabi niya. At ito na nga guys, andito na tayo sa Pilipinas. At ito na nga po yung pagkikita namin ng nanay ko. Ito po yung time na nakarecover na siya. Muntikan na siyang mag fifty fifty guys dahil bumaba yung sugar niya. Buti na lang po at naagapan ng mga doktor. Hindi ko na po ipapakita yung video na muntikan na siyang mag fifty fifty dahil sobrang Nakakalungkot po, nakakaiyak dahil eh, para sa akin napakasakit po yung pagdating ko na yun eh. Ganun po ang sitwasyon ng nanay ko. Nagpapasalamat po ako at nakarecover siya dyan. Maraming salamat. Hindi ko na po ipinakita yung mga ibang video dahil nakakalungkot lang pong panoorin. Ito po yung nakarecover na siya, naiuwi na namin sa bahay. At ito po yung pabalik na ulit ako dito sa Taiwan. Napakasakit, napakahirap na iwan sa ganitong sitwasyon ng nanay ko. Ayaw ko man sana itong ipakita pero ito po yung dahilan kung bakit ako umuwi dahil emergency po ito.